Yan, morning goods mga kaibigan. Baka na, di ba? May tilapia dyan. Huhulihin natin. <laughs> Pero syempre, meron tayong secret weapon. Kaya kukunin ko yung secret weapon natin. So, ang ating net. Matagal na natin itong ginagamit sa mga, uy, yung kanyang, ano, mga bagay-bagay. Subukan natin itrap yung nakawalang tilapia. Ayan. So, let's go mga kaibigan. Ganyan lang yan, oh. So, tapos, ayan, okay na. Ayan na. Lagay tayo ng pain dito. Ayan natin siyang bumuka dyan. Ewan ko na lang kung di pa mahuli dyan. <laughs> Oh boy! Oh, tirahin mo na. Ha? Pasok yan, boy. Maglagay lang tayo ng opening dito na ano. Tahiin natin ng konti siguro para malaki yung buka. Di ba? Ito mga kaibigan. Hindi ko makita na yung tilapia. Andyan lang yan eh. Meron kasi yung butas doon. So kailangan natin harangan yon. Kailangan natin siyang ilagay dito. Ayan. So, ayan. Okay. Kuha tayo ng pamain. Ayan. Tutong. Para matagal, madurog. Ayan, okay na to. Hindi ko nalalagyan ng ano dun. Alam ko meron pa yung feeds dito eh. Maglagay tayo ng ano. Samot-saring pamain, mga kaibigan. Mm. Mm-hmm. Kuha rin tayo ng pagkain ng fish. Para pag nagutom siya. Yan. Ay, parang lulutang to ah. Ah. Kasing laki ng butas. Pero sige, okay na yan. Ah, Wan, lagay mo, Wan. Doon sa may harang. <laughs> Yan, okay na yan. Hindi na makakawala. Ah, hindi siya lubog, boy. Makapasok kaya yan dyan? <laughs> Saan ang tilapia? Nakita mo? Ah, nandyan siya?
Ayun, sa ilalim.
Ayun o. So, third day mga kaibigan na matindi ang ulan sa amin. Ngayon tumigil na. Pero maya-maya umambon-ambon pa. At uh, may mga ano na, may mga kapitbahay na tayong lumikas ngayon para mag-rescue pa ng iba. Ito na. <laughs> Gamit na gamit yung rubber boat natin ngayon mga kaibigan. So ito yung I think third boat. Ito ba yung pangatlong boat natin? Pangatlo no? So ito yung third inflatable boat natin na yung pinakamalaki. Dire-deploy na namin ngayon kasi ang lala. Ang lala ng Palawan, men. Malala siya ngayon.
Andiyan na yung tubig malapit sa atin.
So ito, ito na yung pinakamalaki para may, may karga yung mga gamit. Yung, yung iba, pang ano lang yun, pang tao. Ito medyo matibay-tibay ito eh, makapal-kapal. So kahit mabangga-bangga yung gilid, okay lang. Ayan. Number four.
Likod.
May may strap talaga yan?
Oh.
Sige, suot mo muna ba?
Yan, okay.
Sige, tulak.
Oh, makapunit.
Sige.
Okay.
I, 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 ano muna rito?
Doon sa ano.
Yan, yan, yan. Sige pa. Yan. Uy!
Uy.
Sige, tulak ko papunta doon. Tulak mo na ito. Oh, umakyat ulit.
Uy, makitlit.
Umangat. Yan.
Pan.
Tulak lang. Sabi to, sabi to, ang dulo.
Cholo, sama ka, Cholo.
Balik tayo.
Excuse me po.
Ano yung parang matalas?
Ilayin mo yan, kuya.
Ah, ah. Hila, hila ba dyan tayo? Hila ka dyan.
Oh, yung ano.
Yan. Up, push.
Pantay mo. Puso.
Ah.
Yan.
Okay na. Shoot na. Yun.
Yan.
Oh. Okay.
I-share mo muna kasi maipit ito.
Alright. Last one. Yeah.
Ito lang.
Medyo may kabigatan mga kaibigan.
Okay.
Iuna mo yan doon.
Dito.
Sige lang.
Okay.
Baliktad.
Dito man lang.
Tama.
Ay, tama ba?
Ah.
Yan.
Push, push. Yun. Okay.
Ibaba mo dyan, kuya.
Yan na.
Yeah.
One. Hilahin ko ah. Oh, toy.
Yan.
Shoot. Pasok. Boom.
Di, pantay, pantay mo.
Okay na, pantay na.
Okay, push. Dandan.
Sige.
Alright. Whew. Oh, yung last. Wala practice, tagal lang nila nagamit eh. <laughs>
Paano nga yun?
Yan, shoot mo dyan.
Tama ba ito?
Oh.
Ata.
Tama yan.
Ganyan.
Ah. Iangat mo dyan, one. Ay, toy pala. Ah, push.
Sige, sige. Pasok na yan, tayo.
I-atras mo sa'yo, toy.
Pasok doon.
Yan. Okay. Oh.
Yan. Apakan nyo.
Atas mo.
Ah.
Ay, quiz. Ay, one.
Ipasok mo yan doon. Yan, yan, yan. Sige, apak.
Dito, mabigat dito. Bangga sa number one.
Sige. Ay, atras mo.
Yan, yan, yan.
Aray. Tigas ah. Oh, malaki. Malaki din mga tilapia dito. Ito, boat din to actually. Ayan oh. Dapat ito yung pang-jig-jig natin dati, kaya lang di natuloy. Hindi na siya natapos. Ito naman aquarium ng tilapia. Pero, okay lang. Marami naman tayong boat. Go. Ah, Cholo?
Basahan mo, Juan.
Ha? Ah, takot sa tubig tapos sasama. Ah, ay sus. Ay sus. Ay sus. Ay sus. Ay. Ta takot talaga oh.
Ayan ang basahan.
Grabe mo katakot naman, boy. Tapos sasama ka sa amin? Hmm? Hmm? Takot ka man sa tubig. O, mag-pump ka. Mag-pump doon. Mag-pump.
Tapos patong natin sa trailer natin.
Medyo matagal itong hindi na gamit eh. Matagal na pahinga. Tagal tayong walang fishing. Ah, ito.
Ah. Yung rubber boat natin, pang fishing lang talaga ito eh. O ngayon, magiging rescue boat na siya ulit.
Mukhang Coast Guard ito eh.
Ha?
Mukhang Coast Guard na Ano yun?
Coast Guard. <laughs> Hindi ba? Hindi man tayo Coast Guard. Civilian only.
Okay na.
Yung gitna.
Ito pa. Yun o. Saan? Ayan, likod. Tigas mo eh.
Gitna boy, gitna boy. Yung ano, yung kill. Ito.
Nabomba na?
Nabomba na yan? Okay. Bulok na yung lumang deck. <laughs>
Ay, one, two.
Two, three, angat. Okay. So ito yung trailer natin. Makeshift lang, makeshift.
Ano tayo ba?
Dito, dito. Paano nga ba ito? Ah, ito ata. Diyan, dyan ang mauna. Yan, yan, ang ano, nguso. Sige. Pahiga.
Paano?
Ito.
Wala bang kaya pabalagbag lang na.
Ha?
Balagbag. Hindi na.
Ah, dyan na.
Kasi ano yan eh, tawag doon. Lutang sa yan dyan.
Ah, dito na. Eh, itututok na tayo doon.
Pabalagbag lang lagay. Baliktad.
Ha?
Yung gulong.
Yung gulong sa harap.
Aw.
Atake natin natin.
Oo nga pala.
Hmm, tapos yung patong natin pa ganun. Huwag pa ganyan kasi lampas dito.
Okay. Pa, pag ganun lang. Okay, pahiga. Okay, gets. Oo. Uh, lutang yan. Boot yan eh. Ah, matamat. Gitna.
Diyan sa likod tayo.
Sige, sige, dito tayo sa kabila banda.
Sige, pa pa ba dyan?
Yan. Ito sa ilalim. Likod.
Kapag
Sige pa?
Sa gilid. Ah, tulak na lang. <laughs> Bente, bente lang. Bente, bente. Bente lang. <laughs> <laughs> Pag sasakyan, five hundred. Mabigat eh.
Kita si Pinta, kada tawid ba?
Ayun oh. twenty nga lang sinasingil ko eh.
Tumaas pala, no?
<laughs> Tumaas pala. Ay kung may willing eh, bakit hindi?
Laking bagay, no? Tali-tali lang, di ba?
<laughs> Oo, tali lang.
Nakatulong din sa, ano, pagtawid.
Hila-hila lang.
Saka yung pagbuhat mo.
Kahit sa motor.
Alanganin sir, malalim.
Motor, kaya rin yan.
Saan kayo uwi? Eskom? Ha? Kalikasan. Tapos Naval. Kasi dito wala ka na, hindi kayo makatawid kasi ng ano, talipapa.
Ay.
Kalikasan doon.
Up, tapol. Iiwas mo na lang.
Sukatin natin, may lubid pa ako doon. O di...
Oh, alis ka dyan.
Sige, ano mo pa?
Ayan na. Oh. Luma Wala na. Op, op, op. Tatama sa ano.
Wala pa?
Lutang na, lutang na.
Hindi yun, ano sa baba.
Oo nga, hihilahin ko nga, kukunin ko.
Sagwan daw, sagwan. Baka pag-apat.
Wag, uh, baba ka muna. Sumabit.
Ano sa akin mo muna? O, alis na para
Oh. Hila, toy.
sukatin natin yung lubid natin.
Kumoy dukod. Alis ah. Kabila ka, sagwan. Yan. Don? Ah, dito sa itim. Sige, sa ibal. Sige sa, bago, bago yung sa'yo. Sige pa. Okay. Sabi tayo.
Sakto? Okay na.
Tali tayo?
Marines. Okay.
L F P sa sila.
Ayan.
<laughs>
<laughs> May Marines din dun, oh. Marines. So mga kaibigan, sinukat lang namin. At dyan na yung Marines. <laughs> Okay. Third Marine ata ito eh. Ayun. Oh. <laughs> Tayo muna tayo. Oh, Dugi, oh. Wow, Dugi. Wawa, Dugi ah. Eee. Yeah. Ano ang gagawin, Bal? What's going on?
Wala ako.
Ah.
Para nakaprepare na, para pag kailangan, sige, patay mo. Sige po. Okay.
Tulak.
Ha? Pang ano na ito, pang highway? Abante tayo. Kaya, abante pa. Sa marami robot. Para pag kailangan mo mamaya, hindi ka pwesto na, okay?
Dito lang banda pa, iharang ba?
Lalaro mo ba? Kaya pag kaya kaya. Okay.
Uy, may kuryente na, boy.
Tagalin mo nanay tayo.
May kurente.
Para pagtatawid-tawid tayo.